Baby Tallie, naiwan sa ere? Ilang linggo na ngang nakauwi ng Pilipinas si Baby Tallie at kasalukuyang inaalagaan ng ina ni Tanch sa Butuan. Ngunit tila hindi pa ito nakikita ni Daddy Vince dahil sa hindi pagkakaunawaan nila ng pamilya ni Mommy Tanch. Nakakalungkot isipin na isa ito sa hindi magandang epekto sa co-parenting pag hindi nagkakaintindihan ang both parents, ang bata ang apektado. At sa sitwasyon ni Baby Tallie ay parehong hindi niya kasama ang mommy at daddy niya. Nawawala na ang dating magandang usapan na lalaki si Tallie na isa sa kanila ang mag-aalaga at makakasama habang lumalaki. At mas naging komplikado pa ngayon dahil may binubuong pangarap sina Mommy Tanch at Daddy Vince. Mga pangarap na kailangan ng buong oras at atensyon nila. Ayon pa kay Daddy Vince ay matagal-tagal din itong mag-aaral. At si Mommy Tanch naman ay patuloy pa rin nag-i-establish ng kanilang buhay sa Amerika. At may usap-usapan din na mag-aaral din daw ito, kaya mahihirapan talaga itong alagaan si Baby Tallie dahil maliit pa ito. Kaya nakakaawang isipin na ayon pa kay Mommy Tanch dati ay pinakahihintay talaga niya si Baby Tallie na ibigay sa kanya ng Panginoon. Ngunit ngayon na nandito na ay wala naman siyang oras na maibigay para alagaan ito. Sa ngayon ay si Baby Amara lang ang pwedeng ipakita ni Daddy Vince sa kanyang SOCMED, kaya dalangin ng lahat na sana magkaayos na sila, lalong-lalo na si Mommy Tanch at si Daddy Vince, alang-alang sa kapakanan ni Baby Tallie.